Hey, what's up mga kotot? Welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang dito sa channel na to, please subscribe my channel and click mo na rin ang not- notification bell para updated ka palagi sa mga more more video natin. So yun nga mga kotot, ang i-update ko lang sa inyo yung bago natin alaga or bago natin na bil- binili na um, mga kais, uh, bago natin alagang isda. So, ayan, papakita ko sa inyo. Yung bago natin isda. Ketra. Ketra ba? Tama ako? Uy. Bago natin isda. So, ito naman is uh, square-tailed uh, super red na gape and black gape. Ayun, nakalimutan ko yung isa. Yan. Yung pangalan niya. So, ayan sila. Isang um, golden fish. Apat sana kunin ko dito kaso wala, naubusan sila. Oh, naubusan sila ng stock. So, nakalagay lang sila sa maliit dahil nandito pa tayo sa Cotabato City. So, iuwi ko pa to sila sa bahay. So, ito travel ko pa to sa, sa amin. So, ayan yung guppies na iba. So, yan lang naman ang bago natin bili. So, ito ganito, magdagdag tayo ng dagdagan natin to sila para mas lalo sila gumanda. No? Nagtanong ako ng doon sa pet shop, sabi ng ano, ang nagbabantay, Ketra, Ketra ba? At Kera, ano ba yun? Ano iwan? Yung pangalan niya, nakalimutan ko. So, yun yung mga liit natin fry. So, yun lang naman. Kaya thank you. Bye.